Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat for our second reading of the day. Tingnan naman po natin kung ano po ang makikita natin. Ano po ang current feelings niya sa ngayon. Tingnan po natin. I hope na napanood nyo na po yung first, second, and third reading. Ayan. Bago po kayo tumalon dito sa ating second reading of the day. Okay, tingnan po natin. I can't stop thinking about you. Itong person po na to ay hindi po tumitigil kakaisip sa'yo, no? It may be good, it may be bad. Pwede po kasing pinapairal niya po yung galit niya para po sa totoo lang hindi niya po maramdaman yung pagkamiss niya sa'yo, no? Pinapairal niya po yung pride, yung ego, at talagang parang galit na galit, pinapa, uh, binubuhay, yun po yung term, no? Binubuhay niya po yung galit niya or yung nag-iisip po siya ng mga, um, nag-iisip po siya ng iba-ibang ways, no, kung paano po niya um, maitatanggi yung pakiramdam niya po sa iyo, sa totoo lang, no? Pero sa totoo lang po, there is no motivation here, lack of passion. Sa nakita ko po dito ay talagang nag-iisip po ito at talagang wala po siyang um, wala po siyang gana sa mga bagay-bagay, no? Ang nafe-feel po niya na um, pinatatag ka na ng, pan, ng panahon, pinatatag ka na ng pag-move on mo. I feel you leaving me behind. Parang nararamdaman niya po na talagang mawawala ka na daw po sa kanya. No? As a matter of fact, hindi niya po sinasadya pero ang pakiramdam niya po talaga ay pawala ka na po sa kanya, no? At talagang palaban ka na rin po, no? At nagki-create po ito ng frustration sa kanya sa mga oras na to. Siya po ay na-frustrate at talaga pong sa nakikita ko po dito, patuloy po siyang makakaramdam ng ganyang um, ganyang pakiramdam, no, frustrated, no, sa mga susunod na um, panahon. So maniwala ka po sa hindi, mahal ka pa po nito, natakluban lang po ng galit, no? Um, and alam niya rin po na yung timing just wasn't right for us. Hindi daw po tama yung oras um, sa ngayon para kayo ay magkamabutihan at kayo po ay uh, maging um, Magkamabutihan at um, kayo po ay magkausap dahil pakiramdam nito, both of you are still um, immature, no? Pero hindi niya po matanggap na siya po yung immature sa inyong dalawa. Um, ayan po yung pakiramdam niya. Ang pakiramdam niya po ay hindi po siya nagpapatalo. Most of the time, pakiramdam po nito ay laging siya po dapat ang panalo, no? Um, sabi niya po rito, I left you before you could leave me. Inunahan ka na lang po nito, no? Maybe nabuking mo siya or na-ghosting ka nito because alam niya na pag nalaman mo, aalis ka, iiwanan mo siya. Pero sa totoo lang po, ayan, no, naramdaman niya po talaga na um, pa, iiwanan mo siya kaya inunahan ka na po niya. No, pag ikaw naman po ang nagkaroon, there's jealousy, self-centeredness, hindi niya po kakayanin. Pag ikaw po ay nagkaroon ng iba, talagang hindi niya po kakayanin. Ano? At talagang ang sinasabi niya po ay siya po ay nawawala daw, dapat daw siya ay iyong iniintindi. I lost myself for a little while. Ang pakiramdam niya po is um, iniiwanan mo siya, iiwanan ka niya, naliligaw siya ng landas, kailangan daw niya ng suporta, pero wala ka raw po, no? Iniiwanan mo na daw siya at iiwanan mo na raw siya. You don't know how hard it was to let you go. Sa totoo lang po, sa nakikita ko po dito, nahirapan din naman po itong i-let go ka, no? Kaya lang parang pakiramdam niya, wala na rin eh. Nagkaroon na rin po kayo ng lamat and um, kaya hindi po siya makabalik-balik sa'yo, disconnected o disconnected po kayo. Why? Kasi po, um, pakiramdam niya po ay nagkaroon na rin naman ng lamat. So ano pa raw yung kapupuntahan nyo? For whatever reason, hindi niya po alam kung ano raw ang kapupuntahan nyo. Kaya minsan po, hindi po ito natutulog, no? Sometimes I stay awake thinking about you. Yan, oh. Sa totoo lang po, oh. Talaga pong um, iniisip niya po na sana daw trinato ka na lang niyang maayos, no? Or hiniwalayan ka niya ng maayos, no? Para kayong dalawa ay naging um, casual, civil, hindi po yung ganito, no? Medyo disappointment po yung ginawa niya sa'yo. Very, very disappointing yung ginawa niya sa'yo. Kaya somehow, ang tao pong ito talaga sa nakikita ko ay very sad, very um, Para pong hindi siya kontento sa anuman yung ginawa niya sa buhay niya. No? As a matter of fact, um, alam niya po na may mali siya. Alam niya po na um, hindi po tama yung ginawa niya sa'yo. Kaya siya po yung siya po yung nagdadala ng bigat, no? Kaya po ito nagagalit kasi parang ready ka na po, no? Alam niya po na miness up niya everything. Alam niya po na talagang, ayan, no? Alam niya po talaga na kahit papano ay, um, kahit papano alam niya na nasira niya lahat ng magandang pinagsimulan niyo. Lahat ng pagsisinungaling niya ay nire-regret niya because lahat yun alam niya po na naalam mo. No, hindi ka po tanga. Alam niya po na lahat yan ay alam mo. At isa pa po sa nakikita ko ay parang gusto man po nito mag-usap kayo, pero every time po na mag-usap kayo minsan lagi po siyang naaaburido, no? Alam niya po na kasalanan niya, pero biniblame niya po sa'yo. Why? Hindi niya po kasi matanggap na siya yung may kasalanan. Hindi niya po matanggap-tanggap na um, na walang nawalan po ng direksyon yung buhay niya, no? Na somehow, itong nangyari sa kanyang ito ay nag-create ng unpredictable um, sa buhay niya, no? Naging unpredictable po yung buhay niya, nawalan po ng direksyon yung buhay niya, kaya po ganyan siya sa ngayon mag-iisip, no? Meron po siyang self-pity, no? Loss, grief, self-pity. Sa nakikita ko po ngayon dito ay nalulungkot po ito, no? As a matter of fact, sa nakikita ko po ay hindi niya naman din tanggap yung nangyari sa inyo, pero dinadaan niya sa galit para daw po mas mabilis siyang makamove on sa'yo. Kasi wala pa rin daw pong um, came closer than anyone. You came closer than anyone. Wala pa rin pong pumapantay sa'yo. As of this very moment, ikaw pa rin po yung pinakamalalim yung connection sa inyong dalawa, no? At sabi niya po, I wonder if you are happy without me, no? Iniisip niya po kung masaya ka daw po ba nang wala siya, no? Um, okay ka na daw ba? Marami pong bagay ang nakakapagpaalala sa'yo sa kanya, pero dinadaan niya lang po sa galit, no? As a matter of fact, hindi niya po alam kung paano niya po ito, kung paano niya po ito Lulusutan, ano, na hindi ka na niya maalala dahil sabi naman niya, uh, mat- nagdesisyon na siya, no? Pero dahil po ang dami niyang unresolved issues and emotional baggage, hindi po siya makalet go totally sa'yo, no? Nalulungkot po siya sa mga nangyayari at sa totoo lang po, lagi mo siyang naiisip dahil may mental energy, no? Naiisip ka po ng taong ito at na may mental energy ka pa po niya talaga. There's anger and argument, no? Sa totoo lang po, in person pong ito ngayon ay nahihirapan din po siya, no? As of the very moment, yung failure niya po, no? Ay patuloy po siyang pabagsak ng pabagsak. Samantalang ikaw, eventually tumatapang ka na, eventually mapapagod ka na. Siya mananatili sa confusion, chaos, and brutality. No, may pagka-brutal po ang pangyayaring ito, kaya hindi niya po ito pwedeng um, lusutan o iwasan. Ano? Um, dinadaan niya lang po sa mga self-confidence na kunwari siya ay okay, pero ang totoo po, siya po ay hindi okay, no? Um, panay confusion, no? Panay confusion, no? Ang baraha niya po is totally panay po um, confusion. And he needs, uh, he or she needs rest, restoration, and contemplation, no? Sa totoo lang po, um, ginusto niya po maging free at mag-explore po siya. Ngayon, siya po ang nagkaganyan. At nagkaleche-leche po ang kanyang buhay dahil po sa lust, sa sex, sa tukso, no, na hindi niya po inakala talaga. No? Parang sabi ko nga po, nung iniwan ka nito, kala mo isa na tong demonyo o hayop na hindi mo na po siya kilala. No, sinira niya po ang maganda niyong samahan at lahat ng pangarap na binuo niyong dalawa. Nasasaktan din po yan, natatakot din po yan, pero meron po siyang um, excess pride and um, marami po siyang punishment, no, na, na nag-iintay sa kanya sa mga susunod na araw. No, lalo na po pag naging matatag ka na, hindi mo na siya kinailangan at talagang kinalimutan mo na ito or lumaban ka, no, sa mga, yung iba na may mga pananakot, lumaban kayo and matatakot din po ito, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and I hope na naka-resonate po kayo at may nakuha po kayong message. And if you do, can you please give me a like and comment down below kung ano po ang nakikita nyo or nakuha nyong mensahe out of this reading. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And ako po ay magbabalik for another set of reading maybe tonight for our third and final reading, no? Sana po ay Um, huwag niyo pong skip yung ads. Tulong niyo na po yan sa atin dahil nalalapit na rin po ang ating One Love a Day for the Street Elderly, no, on Saturday. Sana po ay okay ang weather at wala pong anumang bagyong darating para hadlangan ang ating One Love a Day. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat and God bless you all. Um, sana po napanood niyo na po yung first, second, and third reading kahapon bago po kayo tumalon sa first and second reading na ito, no? Kanina po ay napakaganda din po at powerful din po ang ating first reading of the day. So I do hope po na yung second reading of the day po natin ay um, ay mapanood nyo din po, no? Itong second reading of the day bago po kayo tumalon sa third reading of the day. Ayan. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat and may God bless you all. Um, sa akin pong mga ever loyal and solid Lady Eleyna friends, family, and subscribers, I love you all from the bottom of my heart. At ako po ay nagpapasalamat na kahit po napakaraming lumalabas sa YouTube channel na kung sino-sinong mga um, tarot card readers ay patuloy niyo pong hinahanap ang aking channel at patuloy niyo pong hinahanap ang aking um, message for the day or ang hula natin for the day, ang reading natin for the day. Kaya maraming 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 salamat po from the bottom of my heart. And ang lagi ko pong bilin sa inyo mga kapatid is to live one day at a time. Huwag niyo po munang isipin lahat ng mga masasakit na nangyari sa inyo kahapon at kung ano po ang mangyayari sa future. Just live for today, your present, no, for today. You wake up and do three things that will make you happy for this day. Okay? Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, sana ay nakatulong po ang ating mga payo at ang sinasabi ko pa po sa inyo lagi is life is too short, don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo ng kahapon. Just surrender everything to the divine universe. Just let go and let God write your life and love story. Nga pala po, sa lahat ng gusto po na magpa-private reading, ay meron po akong details dyan sa dulo ng ating video wherein dyan nyo lang po ako makokontak ang Ladyly Eleyna. That's my only official and legit F B account. Yan. Hindi man po kami makasagot kaagad, pero I assure you na um, Magsasagot at magsasagot po kami. So maraming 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 salamat. And ingat po kayo sa scam ha. Um, make sure po na ako talaga ang kausap nyo. Okay? Um, please help me reach din po twenty thousand subscribers para naman po malapit-lapit tayo sa silver button, no? Gusto ko po sana na tulungan nyo po talaga ako magka-silver button. So, I hope na i-share nyo po ang ating channel sa ibang mga kakilala nyo pa po. Okay? God bless you everyone and I love you. Stay safe and wag po kayong malungkot. I love you. Babalik po ako. God bless you all. Bye!